Yun po ang dahilan kung bakit po tayo nag-spray ng foliar fertilizer. Eh paano naman po ba malalaman natin kung ano ang dapat na foliar fertilizer natin ang gamitin natin sa ating mga palay? Ayun, magandang araw mga kabagis. Magandang buhay po sa atin lahat. Kita niyo ba ako? Ayun, hindi ko nakikita. Ayun, ngayong umaga po, ay mag-i-spray tayo. Papunta tayo dun sa bukid natin. Mag-i-spray tayo ng pamatay insekto at saka ng foliar fertilizer. Ayun, medyo maaga po tayong lumusong dahil yun po ang pinaka the best timing ng pag-spray ng pamatay insekto at ng foliar. Ang talagang timing po nila ay sa umagang umaga at o kaya ay yung sa papalubog ang araw para po mas talab na talab yung ating mga gamot na i-spray. Ang labo pala. Nagtataka po siguro kayo kung bakit masyadong maaga na lumusong tayo. Mainam po kasi yon para po hindi masyadong mabulabog yung mga insekto. Para maaga pa. So sorpresahin natin sila mga kabagis. What? Huwag kayo maingay. Para yung mga insekto mahuli natin natutulog pa sila. Para siguradong patay sila pag tinamaan sila ng spray. Kasi pag tanghali na tayo nag-spray, ayun, baka makaalis ng mga insekto mga kabagis. Kaya po dapat madilim-dilim pa lang talaga, lulusungan mo na yung mga insekto. Ganun po. Biro lang po yun. Kaya po tayo maagang lumusong sa pag-i-spray dahil katulad po ng alam ng mga kabagis natin magsasaka, talaga pong kung mag-spray ng pamatay insekto ay kapag ka po maagang maaga or kaya ay papalubog ang araw. Ayan o. Pero medyo papaliwanag na. Maganda na po yung panahon. Ay, yung panahon. Maganda na yung maya maya lang konti lang konti sisikat na yung araw dyan. Nakikita niyo dyan. Sisikat na yan. Pero pansamantala yan, madilim pa. Ayun, no? Mga ilaw nila. Ayun. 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 Ayun.
Ayan mga kabagis, natapos na po tayo ng pag-spray ng ating palay. Siguro po nagtataka kayo kung bakit napakaaga ko naman lumusong para mag-spray ng pamatay insekto at mag-spray ng foliar fertilizer. Ito po kasi mga kabagis, ito po kasing umagang umaga or bago po magtakip silim, ito po kasi ang pinaka right or best timing para po sa pag-spray ng ating mga palay, sa pag-apply po natin ng mga insecticide or pag-apply po natin ng ating mga foliar fertilizer. Kapag ka po kasi tanghali na tayo mag-spray mga kabagis, ay sarado na po yung stomata ng ating mga palay. Na siya pong uma-absorb dun sa gamot or dun sa pataba na ini-spray natin dun sa ating mga palay or ating mga halaman. Siguro po matatanong nyo mga kabagis, ano ba yung stomata? Yung pong stomata, yun po mga kabagis yung maliliit na butas doon po sa dahon, doon sa stem, sa root, at maging doon po sa likod ng dahon ng ating mga halaman or ng ating palay ay meron din po ng mga stomata. Yun po yung mga maliliit na butas mga kabagis na kung ikukumpara po natin sa tao, eh yun po yung pinaka-pores ng ating skin. Yun po yung nag-a-absorb ng mga gamot at saka ng mga foliar fertilizer. Yun po ang nagsisilbing daanan ng nutrient kapag ka po ini-spray natin sila ng mga foliar fertilizer. Sila din po yung yun din po ang nagsisilbing intake ng oxygen at pinaka-exhaust naman po ng carbon dioxide. Eh bakit naman po ba kailangan pa nating maglagay ng foliar fertilizer? Eh naglalagay naman tayo ng abono na isinasabog or yung mga granular. Kasi po mga kabagis, hindi naman po sumasapat din yung nutrient na nanggagaling or yung mga taba na nanggagaling sa ating lupa. Kasi po may pagkakataon po na baka po yung pataba nating Sinabog ay hindi sapat dun sa pagkain ng ating mga halaman, or baka naman yung ating lupa ay acidic na. Mapapansin din po natin sa mga palay natin yon na makikita nyo po madilaw, yung hirap na hirap lumaki. Yun po, ibig sabihin po nun, talagang kulang sa nutrient or kulang talaga sa pataba yung ating mga palay. Yun po ang dahilan kung bakit po tayo nag-spray ng foliar fertilizer. Eh paano naman po ba malalaman natin kung ano ang dapat na foliar fertilizer natin ang gamitin natin sa ating mga palay? Tulad po halimbawa kapag ka po ang palay natin ay wala pang bunga or gusto natin pabulasin ang ating mga palay. Kapag ka po gano'n ang kalagayan ng ating mga palay, gusto lang po natin pabulasin mga kabagis, ang kailangan po natin ay yung pong vegetative na fertilizer o yung wala pang pambunga, pampabulas pa lamang po yun. At yung isa naman pong klase ng ating foliar fertilizer ay yung pong mayroon ng bunga o yung sa reproductive. Eh papaano po ba natin malalaman kung alin doon ang reproductive at saka alin po doon ang pang vegetative pa lamang? Ayun, kalimitan po kasi mabibili natin mga kabagis sa bilihan natin ng mga pataba na malapit sa ating lugar. Yung pong mga may kulay-kulay po kasi yun mga kabagis. Kapag ka po ang mabibili mong kulay ng pakete ng foliar fertilizer, halimbawa po ay berde o kaya ay dilaw, yun po ay para sa pampapabulas pa lamang po mga kabagis. Pero kapag ka po ang mabibili mo ay yung kulay orange or light orange na, eh yun po yung sa pagpapalintog ng bunga. Pero may mga foliar fertilizer din po tayo na wala pong kulay or wala palatandaan kung ito ba ay vegetative, kung ito ba ay para sa reproductive. Kapag ka po ganun ang mabibili natin mga kabagis, paano po ba natin malalaman kung para saan ang kaukulang gamit ng mga foliar fertilizer na yon? Ayun mga kabagis, kung sakali po na ang mabili natin ay yung walang kulay na foliar fertilizer o yung basta plain white lang siya, ay meron din pong pamamaraan para makilala mo siya kung para pang vegetative ba siya or para pang reproductive pa lamang. Kung papaano po natin malalaman kung alin ang kaukulan ng bawat isa na yon, ay malalaman po natin sa mga susunod po nating video mga kabagis. Kaya nakikisuyo po ko sa inyo na subaybayan po natin at ipapakita po namin sa inyo sa susunod na video kung paano natin malalaman yung foliar fertilizer ay vegetative or pang reproductive. Paano po mga kabagis, hanggang doon na lamang po muna. Sana po abangan yung susunod nating video para po sa ating foliar fertilizer. Mag-iingat po tayong lahat mga kabagis. Stay safe po. God bless.